Nagagawa natin yon sapagkat ang Diyos ang nagbibigay sa atin ng kapayapaan sa ating puso. Pero hindi lahat ng taong nananalangin ay tumatanggap nito. Hindi lahat ay nakakatanggap sapagkat ang privilege of prayer, yung pribilehiyo, ay ito'y binibigay niya lamang sa tamang tao. At alam natin kung sino yon. Ang privilege of prayer, ibig sabihin, pribilehiyo ito. Hindi ito pinagtatrabahuan o walang utang na loob ang Diyos sa tao, kaya siya nanalangin. It's a privilege, it's a gift. Yung tayo po ay makapanalangin na ang Diyos ay tumutugon sa atin. Galatians chapter 4, verse 6, ganito po ang dahilan bakit tayo bilang Kristiyano nakakatanggap ng privilege na ito na tayo mayroong authority o may pribilehiyo makatawag sa Kanya, sapagkat ang sabi sa Galatians 4:6, at sapagkat kayo'y mga anak, tayo maging anak, mga Kristiyano, isinugo ng Diyos ang Espiritu ng Kanyang anak sa ating mga puso na sumisigaw, Abba, Ama. Kaya tayo mayroong privilege of prayer dahil kay Christ. Dahil tayo mga anak ng Diyos, ang Espiritu ni Kristo nasa atin na siyang tumatawag ng Abba, Father. Sapagkat mayroon lamang iisang anak at yan ay si Kristo. Siya lang may karapatang tumawag sa Abba o Father, pero bawat Kristiyanong pinananahanan ng Espiritu ni Kristo, siya'y binigyan ng privilege na manalangin sa Diyos. Romans 8:9. Kung tayo nasa Espiritu, taglay natin Espiritu ni Kristo, tayo ay kay Kristo. So naunawaan ba natin, hindi lahat po ng nananalangin ay dinidinig ng Diyos. Pero pwedeng manalangin ng lahat ng tao, pero hindi tayo nakakatiyak. Ikaw ba'y nasa tamang posisyon? Ikaw ba'y nasa tamang kalagayan na talagang mapapanindigan mo na ika'y dinidinig at naririnig ng Panginoon? Bilang Kristiyano, taglay natin ang privilege na ito. Taglay natin. Kaya sa gabing ito, <clears throat> maaring manalangin ang maraming tao o mapanalanginin ang isang tao. Pero ang tanong, siya ba ay nasa tamang <laughs> katayuan? Siya ba ay talagang diringgin ng Diyos?
Itong ating alamin ngayon, kailangan tayong maturuan tungkol dito. So masdan natin ang dalawang katotohanan na dapat nating malaman. Una, para kanino ang panalangin hindi pribilehiyo? Ibig sabihin, sa kanilang sarili lamang, hindi privilege na galing sa Diyos. Kanino ang panalangin ito? Number one, ang panalangin hindi pribilehiyo ay para sa mga ayaw makinig ng salita ng Diyos. Nakikinig man sila ng salita ng Diyos, ngunit hindi nila nauunawaan sapagkat sila'y patay sa kanilang kalagayan. Maaari silang manalangin, mainit itong manalangin, at kung manalangin, bakbak ang tuhod, sa kaluluhod, tinatawag ang lahat ng gustong tawagin, pero hindi ibig sabihin nasa kanya yung privilege. Kaya mga kapatid, bilang anak ng Diyos, tayo po'y mapalad sapagkat taglay natin yon. Proverbs 28 verse 9, ganito ang sabi. Ang naglalayo ng kanyang pandinig sa pakikinig ng kautusan, maging ang kanyang panalangin ay karumal-dumal. Kaya nga kung tayo'y nagsasabing Christian, pero hindi tayo naririnig o hindi natin gustong makinig ng pangangaral ng salita ng Panginoon, kanyang kautusan, wala tayong relasyon sa Kanya. Paano tayo nagkakaroon ng relasyon sa Diyos? Through Jesus Christ. Paano natin napapatibay ang ating relasyon sa Panginoon? Sa pamamagitan ng pagkakaroon ng kaalaman sa kanyang salita. Dito na didevelop ang ating relationship with God sa pamamagitan ng ating kaalaman tungkol sa Kanya. The more we know Christ, the more na tayo'y nalalapit ang ating relasyon sa Kanya. Kaya nga, ang sino mang tumatalikod sa kautusan ng Panginoon, maging ang kanyang panalangin karumal-dumal sa Diyos. Napakabigat po yun. Pero yan ang sinasabi ng banal na kasulatan. Kaya napakahirap po bilang Kristiyano na wala tayong alam sa doktrina. Sapagkat ang doktrina po ang siya nagpapatibay ng ating relationship with God. Sapagkat ito nagtuturo sa atin upang makilala natin ang Diyos. Kaya nga napakahalaga yung ating natututunan every Sunday school na nagtuturo ng mga doctrines. Sa preaching na nagkukonvict sa ating puso na isagawa yung inyong natutunan, yung ating natutunan. Tingnan niyo ang sabi sa 2 Timothy chapter 4 verse 4.
Ito'y utos ni Pablo kay Timothy na huwag hayaan ang pangangaral. Sapagkat si Timothy, siya po'y nagtuturo ng mga aral, doktrina. Pero sabi ni Pablo, huwag mong pabayaan ang pagiging evangelist, pagiging mangangaral. Makikita natin yan sa verse 5, na maging evangelist ka. Why? Sapagkat ang sabi sa verse 2, ganito, ipangaral mo ang salita, magsikap ka sa kapanahunan at sa di kapanahunan, magtuwid ka, manaway ka, mangaral ka na may buong pagtsatsaga. This is preaching. Ang teaching kasi, ito yung pagbibigay ng kaalaman, karunungan. Pero ang preaching, ito yung pagkonviktar ng ating puso. Gigisingin tayo. Kaya ang sabi, ipangaral mo. Bakit po? Ang sabi po sa verse 3, sapagkat darating ang panahon na hindi nila maititiis ang wastong aral, kundi sa pagkakaroon nila ng makakating tenga ay mag-iipon sila para sa kanilang mga sarili na mga gurong ayon sa kanilang sariling pagnanasa. Kaya ang sabi ni Pablo kay Timothy sa verse 4, at tatalikod sa pakikinig sa katotohanan ang kanilang mga tenga at babaling sa mga kathang-isip. Ngunit ikaw, sabi ni Pablo kay Timothy, ngunit ikaw ay maging matino sa lahat ng mga bagay. Magtiis ka ng mga kahirapan, gampanan mo ang gawain ng isang ebanghelista, preacher. Ganapin mong lubos ang iyong ministeryo. Kaya hindi lang tayo tumatanggap ng doctrines, pero napakaganda po sapagkat sa preaching may doctrine at mayroong conviction. Sa teachings, mayroon lamang impartation of knowledge. Karamihan, maraming doctrine. Pero ang sabi ni Pablo, kailangan gisingin. Kaya nga, ang privilege ng panalangin ay para doon sa mga nakikinig ng salita ng Diyos. Ngayon, kung hindi po tayo nakikinig, hindi po lumalago yung prayer life natin. Mapapansin ninyo na marami tayong mga nananalangin, paulit-ulit, pabalik-balik, yung mga memoryado. Hindi nababanggit yung salita ng Panginoon. Dapat yung basis natin panalangin, yung promise ng God mula sa salita niya na siyang ibabalik natin, nang sa ganon, hindi matatanggihan ng Panginoon yung kanyang salita kapag ginagamit natin sa ating prayer. Pero kadalasan, pang sarili lang natin, puros ako, puros atin, pang tao. So, man-centered yung prayer natin, hindi God-centered. Why? Hindi tayo nakikinig ng mensahe, ng aral.
Kaya dapat lang nakikinig tayo. Kung tayo'y hindi makinig sa Diyos, bakit naman makikinig ang Diyos sa atin? Di ba? Simple as that, di ba? Kung hindi tayo nakikinig sa pangangaral, eh bakit naman makikinig ang Diyos sa atin sa ating panalangin? So, napakahalaga na malaman natin na ang pribileyo hindi doon sa mga taong walang pagmamahal sa salita ng Diyos. Kasi pag walang pagmamahal sa salita ng Diyos, hindi na-develop yung ating relationship with God. Kasi sa tanging pamamagitan po ng ating pagkakilala sa Kanya, nagkakaroon tayo ng friendship. Magkaibigan, hindi ko masabing si Rudolph kaibigan ko hanggat hindi kami nagkakilala sa isa't isa. The more nakakilala kami ni Rudolph, lalo pa kaming nagkakalapit. Kaya ang turing ko sa kanya, anak, turing niya sa akin, tatay. Dahil gano'n na lang katibay yung aming pagkakilala. The same with God. Paano makikinig ang Diyos sa atin kung tayo mismo hindi nakikinig sa kanyang salita? So, napakarami kong sasabihin tungkol dito, pero wala tayong time. So ngayon, dumako tayo sa ikalawa, para kanino ang panalanging pribilehiyo? Na alam na natin ang sagot na yon. Kanino? Para sa mga makasalanan. Makasalanan pa rin tayo, hindi tayo perfect. Para sa makasalanang nagsisikap makilala pa ang Diyos sa pamamagitan ng pakikinig ng salita ng pangangaral. Para kanino? Para sa makasalanang tulad ko, tulad natin, na handang kilalanin pa ang Diyos sa kanyang buhay. Ito'y makikita natin sa buhay ni Cornelius, di ba? Si Cornelius. Siya'y mapanalanginin. Narinig ng Diyos ang kanyang panalangin. Humahanga ang Diyos sa kanyang panalangin. Godly to. Pero pagdating sa relasyon sa Diyos, wala pa siya. Kaya kailangan niyang makapakinig ng aral tungkol kay Kristo at yun ay pinasundo si Pedro. At doon, nahayag na si Cornelio ay mayroong relasyon sa Diyos. Mabuting tao si Cornelius, pero kailangan niya ng kaligtasan. Napakaraming mabuting tao, mababait na tao. Kaya sinasabi nila, tsaka na lang, paghanda na ako, dyan, sasama ako dyan sa inyo. Kasi ang tingin niya, siya ay napakabuti. Pero actually, ang lumalayo sa salita ng Diyos, maging panalangin niya ay karumal-dumal. Nakakalungkot.
Marahil umaasenso sila dahil sa kanilang pagsisikap. Dahil ang ating pag-asenso ay nababatay sa ating pagsisikap. Pero hindi nangangahulugan, kasama mo ang Diyos sa iyong tagumpay dahil ika'y masikap. Kaya napakahalaga na dapat din natin malaman na tayo, hindi tayo naligtas magitan ng panalangin. Tayo nananalangin dahil tayo mga niligtas. At taglay natin ang privilege na yan. Kaya bawat Kristiyano, kung hindi nananalangin, wala sa pulong panalangin, paano yun? Paano yun? Kailangan nating higit pang makilala ang ating Panginoon. Kailangan makarinig ng salita ng Panginoon. Dahil ang salita ay si Christ. At si Christ ay buhay. Siya yung nagbibigay sa atin ng buhay. At kailangan natin ng buhay every day. Kailangan natin ang ating relasyon sa ating Panginoon. Dinidinig ng Diyos ang panalangin ng isang makasalanan na nagsisikap na makilala siya. Mga makasalanang uhaw at gutom sa katotohanan ng Diyos. Yun ang turo ng Panginoon sa Sermon of the Mount. Blessed are those who are hunger and thirst sa righteousness. Pinagpapala yun. At blessed are those who ask, seek, and knock. Sapagkat ang sino mang humihingi, nakakatanggap. Ang sino mang tumatawag at sino mang kumakatok ay pinagbubuksan. Kaya nga napakaganda po, yung ating prayer life nakadepende sa ating relationship with Christ. At ang relasyon natin, ang dugtong natin yung knowledge about God. Sapagkat sa knowledge natin sa God, pumapasok at namumuhay tayo doon sa confidence, sa trust. Dapat, ano ba tawag niyon? Yung perpendicular ba yun? Tsaka parallel, no? Vertical. Dapat vertical. Yun yung ating relasyon sa Panginoon. Kung gaano ka tindi yung relasyon natin sa Panginoon, ganon din ang pagkakilala natin sa Kanya. Kung wala tayong pagkakilala sa Kanya, wala tayong gabay. Wala tayong gabay. Kaya napakahalaga po.
ang magkaroon o ipamuhay natin yung privilege of prayer. Tayo ang may taglay nun. Kaya purihin ang Diyos sa buhay natin. Tayo manalangin. Panginoon, salamat po sa pribilehiyong ito na ipinagkaloob ninyo sa mga taong inyo pong iniligtas at pinagkalooban ng Espiritu ni Kristo na siyang may kapangyarihan at otoridad na tumawag sa inyo. At kayo naman, kami po, Panginoon, taglay namin ito. Salamat po. Sapagkat alam namin, anumang sitwasyon namin, nakikinig ka at dinidinig mo ang aming panalangin. Ngunit dapat din kami magtiwala na ang kasagutan ninyo ay nakadepende rin sa aming pong pangangailangan. Maraming salamat po, Diyos. Ito ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Hesus. Amen.